Sa gitna ng malakas na ulan, dumaan sina Nina at Fredo sa makitid na daanan papunta sa isang bahay na matagal nang iniwasan ng mga tao sa baryo. Ang paligid ay balot ng dilim, ang liwanag mula sa kanilang flashlight ay tila hindi sapat upang maitaboy ang aninong nagkukubli sa bawat sulok ng kagubatan. Ang tunog ng ulan na tumatama sa mga dahon ay parang bulong ng mga nilalang na nagmamasid sa kanila. "Nina, sigurado ka ba dito?" Tanong ni Fredo habang mahigpit na hawak ang flashlight. Ang kanyang boses ay nanginginig, hindi dahil sa lamig kundi dahil sa kaba. Baka naman may dahilan kung bakit iniwasan ng mga tao ang bahay na yan. Ngumiti si Nina kahit pabasang-basa na ang kanyang buhok at jacket. "Masyado ka namang praning, Fredo. Isang bahay lang yan. Anong masama kung silipin natin? Malay mo, may makuha tayong kwento dito." Si Nina ay isang journalism student na palaging naghahanap ng kakaiba at makabuluhang kwento. Para sa kanya, ang misteryosong bahay na ito ay isang perpektong paksa. Si Fredo naman, ang kanyang matalik na kaibigan mula pagkabata, ay napilitan lamang sumama dahil ayaw niyang pabayaan si Nina sa ganitong kalokohan. Ngunit sa bawat hakbang nila palapit sa bahay, tila may malamig na hangin na dumadampi sa kanilang balat, kahit pa ang paligid ay nababalot ng init ng tag-ulan. Nang sa wakas ay narating nila ang harapan ng bahay, halos hindi makapagsalita si Fredo. Ang bahay ay tila nag-aanyaya ngunit nakakatakot. Ang bubong nito ay sira-sira, may mga bintanang basag at ang kahoy na dingding ay napupuno ng lumot. Sa kabila ng lahat, may kakaibang presensyang bumabalot dito. Parang may mga matang nagmamasid mula sa loob. "Ang creepy," bulong ni Fredo habang tumitingin sa paligid. "Parang buhay ang bahay na to." Hindi sumagot si Nina. Sa halip, lumapit siya sa pintuan at tinulak ito ng dahan-dahan. Bumigay ang pintuan na parang matagal nang inaasahan ang kanilang pagdating. Ang tunog ng kalawang na bisagra ay tumunog ng mahaba at matinis, na parang sigaw mula sa kailaliman ng bahay. Sa loob, ang amoy ng lumang kahoy at basang lupa ay agad na bumalot sa kanila. Ang sahig ay basa, marahil dahil sa tagas ng ulan mula sa sirang bubong. Ang ilaw ng kanilang flashlight ay nagpakita ng mga alikabok na umiikot sa ere, na parang usok na hindi kayang layuan. "Nina, hindi maganda ang pakiramdam ko dito," sabi ni Fredo. Ang kanyang mga mata ay palingalinga sa paligid. "Baka may bumagsak na parte ng bahay. Delikado."
"Relax ka lang," sagot ni Nina, ngunit kahit siya ay nakaramdam ng kakaiba. Sa bawat hakbang nila, ang kahoy na sahig ay nag-iingay at ang tunog ng ulan sa labas ay tila unti-unting nawawala, na parang sinasakal ng katahimikan ng bahay. Habang iniikot nila ang unang palapag, napansin ni Nina ang isang lumang litrato na nakasabit sa dingding. Ito ay kupas na at halos hindi na makita ang mga detalye, ngunit may kakaibang pamilyar na pakiramdam ito kay Nina. Nilapitan niya ito at tinanggal mula sa pagkakasabit. "Fredo, tingnan mo to," sabi niya habang inilapit ang litrato sa ilaw ng flashlight. Parang may nakita akong pamilyar dito." Si Fredo naman ay nanatili sa tabi niya, pilit na nilalabanan ang takot. "Anong ibig mong sabihin?" Ngunit bago pa makasagot si Nina, isang malakas na tunog ng pagkaluskos ang narinig nila mula sa itaas. Pareho silang napatigil, ang kanilang mga mata ay mabilis na tumingin sa kisame. Ang tunog ay parang mga yabag, mabibigat at mabagal. "May tao ba dito?" Tanong ni Fredo, ang boses niya ay halos pabulong. "Imposible," sagot ni Nina, ngunit ang kanyang tapang ay tila unti-unting nababawasan. "Sabi ng mga taga-baryo, matagal nang walang nakatira dito." Ang yabag ay unti-unting lumalapit sa hagdan at ang tunog ng bawat hakbang ay nagdudulot ng kilabot sa kanilang dalawa. Nang biglang tumigil ang tunog, nagkatinginan sina Nina at Fredo, parehong naghahanap ng sagot sa mga mata ng isa't isa. "Alis na tayo," mariing sabi ni Fredo, ngunit si Nina ay tila naengkanto ng lugar. "Nina, seryoso, baka kung sino yan." Ngunit bago pa sila makagalaw, isang malamig na hangin ang dumaan sa pagitan nila, na parang biglang sumingit ang isang presensya sa kanilang dalawa. Napaatras si Fredo habang si Nina naman ay napakapit ng mahigpit sa litrato. May naramdaman ka ba?" Tanong ni Fredo, halos hindi makalunok. Tumango si Nina, ang kanyang mga mata ay nanlaki habang tinitingnan ang paligid. "Parang, may dumaan." Sa sandaling iyon, ang ilaw ng kanilang flashlight ay biglang kumislap at namatay. Sa gitna ng kadiliman, narinig nila ang isang malalim na boses na bumulong mula sa itaas. "Umalis kayo, bago mahuli ang lahat." Ang bulong ay tila dumiretso sa kanilang mga kaluluwa, nagpapataas ng balahibo sa kanilang mga braso. Napaatras si Fredo, hinila si Nina papunta sa pintuan. Ngunit bago pa sila makalabas, isang malakas na kalabog mula sa itaas ang yumanig sa buong bahay na parang may mabigat na bagay na bumagsak. Sa gitna ng kaguluhan, si Nina ay napatingin muli sa litrato na hawak niya. Sa kabila ng kupas na imahe, may lumitaw na mukha na hindi niya maipaliwanag kung paano niya kilala. Ngunit sa kaloob-looban niya, alam niyang may koneksyon ito sa kanya.
"Nina, anong ginagawa mo? Tara na!" Sigaw ni Fredo, ngunit si Nina ay hindi makagalaw. Ang kanyang mga mata ay nakapako sa litrato. Sa sandaling iyon, alam nilang hindi lamang sila ang naroroon. May iba pang nagmamasid at hindi ito natutuwa sa kanilang presensya. Sa gitna ng tag-ulan, bumabaha ang makikitid na daan papunta sa isang baryo na matagal nang tinalikuran ng panahon. Ang dilim ng gabi halos lamunin ang paligid, tanging ang liwanag ng bulang buwan ang naggagabay kina Nina at Fredo habang tinatahak ang makipot na daan. Ang kanilang sapatos ay sumisirit sa bawat hakbang sa basang putik at ang malamig na hangin ay tila sumasabay sa bulong ng mga punong kahoy sa paligid. "Sigurado ka ba dito, Nina?" Tanong ni Fredo habang mahigpit na hawak ang flashlight na nanginginig sa kanyang mga kamay. "Parang hindi magandang ideya to. Ang sabi ng mga tao sa baryo, may sumpa raw ang bahay na iyan." Ngumiti si Nina ng bahagya, ang kanyang matay kuminang sa pinaghalong pananabik at pagkamausisa. "Alam mo naman ako, Fredo, hindi ako naniniwala sa mga sabi-sabi. Isa pa, anong masama kung sisilipin lang natin? Wala namang mawawala." Ngunit sa kabila ng kanyang tapang, may kakaibang bigat sa paligid na hindi niya maipaliwanag. Ang bahay na tinutukoy nila ay nasa dulo ng daan, isang lumang istruktura na tila pinabayaan na ng dekada. Ang bubong nito'y may butas-butas, at ang mga bintana nito'y mistulang mga mata ng isang halimaw na nakamasid sa kanila. Isang kidlat ang biglang kumislap, at sa isang iglap, nakita nila ang buong anyo ng bahay. Kahit si Nina sa kaibuturan ng kanyang tapang ay napalunok. Paglapit nila sa pintuan, naramdaman ni Fredo ang malamig na hangin na tila dumaan sa kanyang batok. "Nina, baka pwedeng bukas na lang natin gawin to?" Bulong niya, ngunit hindi na siya pinansin ng kasama. Hinawakan ni Nina ang kalawangin na hawakan ng pinto at sa isang iglap bumukas ito ng may mahinang kaluskos. Parang hinihintay sila ng bahay. Sa loob, ang amoy ng lumang kahoy at basang lupa ay bumalot sa kanila. Ang sahig ay madulas at malamig, may bakas ng tubig na tumutulo mula sa sirang kisame. Ang liwanag ng flashlight ni Fredo ay gumagalaw sa paligid, tumatama sa mga lumat gutay-gutay na kasangkapan. May mga lumang larawan sa dingding, ngunit ang mga mukha sa mga ito ay tila nabura ng panahon, maliban sa isang litrato sa gitna. "Fredo, tingnan mo to," tawag ni Nina. Ang boses niya ay may halong pagtataka. Lumapit si Fredo at nang itutok niya ang flashlight sa litrato, napansin nilang may kakaiba rito. Isang babae ang nasa larawan, may hawig kay Nina, parehong hugis ng mukha, parehong matalim na mga mata. Ngunit ang babae sa larawan ay may suot na lumang kasuotan, tila mula sa ibang siglo.
Parang ikaw, di, bulong ni Fredo, nanginginig ang boses. Anong ibig sabihin nito? Bago pa sila makasagot, isang biglaang tunog ng kaluskos ang narinig mula sa itaas. Napatingala sila, ang kanilang mga matay nakatuon sa hagdan ng kahoy na tila bumubulong sa kanila na akyatin ito. Ang mga anino sa paligid ay gumalaw, tila may sariling buhay. Narinig nila ang mahihinang yabag, ngunit wala namang tao sa paligid. Nina, alis na tayo. Hindi normal to, sabi ni Fredo. Hawak ang braso ng kaibigan. Ngunit si Nina ay tila naakit ng misteryo ng bahay. Baka may sagot sa itaas, bulong niya. At bago pa makapigil si Fredo, inakyat na niya ang hagdan. Habang umaakyat, ang bawat tunog ng kanilang mga hakbang ay parang mas malakas kaysa sa dapat. Ang malamig na hangin ay tila dumadampi sa kanilang mga balat at ang bawat hakbang ay parang mas malapit sa kung anumang lihim ang nagkukubli sa itaas. Nang marating nila ang huling baitang, tumambad sa kanila ang isang kwarto na bahagyang nakabukas ang pinto. Mula sa loob, may naririnig silang mahihinang bulong, parang mga salitang hindi nila maintindihan. Si Fredo ay halos hindi na makahinga sa kaba, ngunit si Nina ay tila hinihila ng hindi nakikitang puwersa. Dahan-dahan niyang itinulak ang pinto at nang bumukas ito ng tuluyan, ang nakita nila sa loob ay nagpatigil ng kanilang mga puso. Isang lumang kama ang naroon at sa ibabaw nito may isang pulang marka na parang dugo. Sa tabi ng kama may isang kahon na bukas at sa loob nito'y may mga sulat na tila tinubuan na ng amag. Ngunit ang mas nakakapangilabot ay ang aninong gumagalaw sa sulok kahit walang tao roon. May tao ba rito? Tanong ni Nina, ngunit wala siyang natanggap na sagot. Sa halip, ang mga bulong ay biglang tumigil at ang katahimikan ay mas nakakatakot kaysa sa ingay. Sa gitna ng tag-ulan, naglalakad sina Nina at Fredo sa makipot na daan patungo sa isang lumang bahay na matagal nang iniwan. Ang ulan ay tila patak ng malamig na mga daliri na humahaplos sa kanilang balat at ang bawat hakbang nila sa maputik na lupa ay nag-iiwan ng marka na agad nilalamon ng tubig. Ang paligid ay tahimik maliban sa tunog ng ulan na bumubuhos at ang paminsang kulog na nagbubukas ng langit. Sigurado ka ba dito, Nina? Tanong ni Fredo, nanginginig ang boses. Hawak niya ang flashlight na nanginginig din sa kanyang kamay. Ang sabi ng mga tao, walang mabuting nangyayari sa bahay na yan. Fredo, huwag kang matakot, sagot ni Nina. Ang kanyang boses ay puno ng determinasyon. Ito na ang pagkakataon nating malaman ang totoo. Masyado nang matagal ang mga kwento at haka-haka. Gusto kong makita kung ano ang itinatago ng bahay na yan.
Sa kanilang harapan, unti-unting lumitaw ang bahay. Napapaligiran ito ng mga ligaw na damo na halos umabot na sa tuhod, at ang mga bintana nito ay parang mga mata ng isang nilalang na matagal nang nagmamasid. Ang kahoy na pinto ay may mga lamat at ang pintura ng kabuuan ay nagkakaliskis na, parang balat na nilulukot ng panahon. Sa kabila ng ulan, tila masyadong malamig ang hangin sa paligid ng bahay. Paglapit nila sa pinto, biglang tumigil si Fredo. "Nina, hindi maganda ang pakiramdam ko dito. Parang may nakatingin sa atin." Tumawa si Nina, bagamat may bahid ng kaba sa kanyang boses. "Wala namang tao dito, Fredo. Baka ang imahinasyon mo lang yan." Binuksan ni Nina ang pinto at nang bumukas ito, tila may sumalubong na malamig na hangin na nagdala ng amoy ng lumang kahoy at basang lupa. Pumasok sila at agad na bumalot sa kanila ang dilim. Ang tanging liwanag ay mula sa flashlight ni Fredo, ngunit kahit iyon ay parang hindi sapat upang tabunan ang anino ng bahay. Sa loob, ang sahig ay basa mula sa tagas ng ulan, at ang bawat hakbang nila ay may kasamang tunog ng pagsirit ng tubig. Ang mga dingding ay may bakas ng amag at ang kisame ay may mga bitak na tila nagkukwento ng tagal ng pagkaluma nito. "May naririnig ka ba?" Tanong ni Fredo, na ngayon ay halos nakadikit na kay Nina. May tunog ng pagkaluskos mula sa itaas, parang may mga yabag na dahan-dahang naglalakad. "Siguro daga lang," sabi ni Nina, ngunit hindi nito maitatago ang bahagyang panginginig ng kanyang boses. Itinaas niya ang flashlight upang tingnan ang hagdanan na patungo sa ikalawang palapag. Ang mga baitang nito ay mukhang handa ng bumigay sa bigat ng kahit sino. Habang iniikot nila ang bahay, napansin ni Nina ang isang lumang aparador sa sulok ng sala. Binuksan niya ito at sa loob ay may isang kahon na puno ng alikabok. Nang buksan niya ito, tumambad ang isang lumang litrato. Hindi niya maiwasang mapahinto nang makita ang larawan ng isang babae na tila pamilyar ang mukha. Ang babaeng iyon ay may hawig sa kanyang lola, ngunit mas bata ang itsura. "Fredo, tingnan mo ito," sabi ni Nina. Ipinapakita ang litrato. Parang lola ko ito." Bago pa man makasagot si Fredo, biglang may malakas na pagkalabog mula sa itaas. Pareho silang napatingin sa hagdanan at sa kabila ng dilim, tila may aninong gumagalaw sa dulo nito. Ang kanilang mga puso ay bumilis ang tibok at ang malamig na hangin ay tila mas lumalamig pa. "Nina, ano yon?" Bulong ni Fredo, halos hindi na makahinga sa takot. Hindi sumagot si Nina. Tila natulala siya, ang kanyang mga mata ay hindi maalis sa hagdanan. Ang anino ay unti-unting lumapit at ang bawat hakbang nito ay may kasamang tunog na parang lumang kahoy na tumitilamsik.
Ang tunog ng ulan sa labas ay parang humina at ang mundo ay tila naghintay sa susunod na mangyayari. Sa gitna ng masungit na ulan, huminto ang lumang jeep na sinasakyan ni Nina at Fredo sa harap ng isang bahay na tila iniwan ng panahon. Ang ilaw ng jeep ay bahagyang tumama sa harapan ng bahay, nagpakita ng mga sirang bintana, kalawangin na gate, at pader na tinubuan ng makakapal na lumot. "Sigurado ka ba dito, Nina?" Tanong ni Fredo habang ibinababa ang hood ng kanyang jacket. Halata sa boses niya ang kaba. "Oo, ito yung sinasabi nilang bahay na walang may-ari," sagot ni Nina. Ang mga mata niya ay puno ng interes habang tinititigan ang bahay. "Hindi ba't ito ang gusto nating makita? Ang misteryo?" "Ang gusto mo, hindi ko gusto," sagot ni Fredo, pero sumunod pa rin siya nang buksan ni Nina ang gate na umingit sa sobrang kalumaan. Ang tunog nito ay tila isang babala, pero hindi ito ininda ni Nina. Pagpasok nila sa bakuran, ramdam agad ang lamig ng hangin na parang may ibang presensya na sumasalubong sa kanila. Ang ulan ay bumabagsak sa bubong na yero ng bahay, gumagawa ng tunog na parang mga yabag ng paa. Si Fredo ay napatingin sa paligid, pilit tinutunton ang pinanggagalingan ng kakaibang tunog. "Nina, parang hindi maganda ato. Baka naman may tao sa loob," bulong niya, pero si Nina ay patuloy lang na lumapit sa pintuan. Pinunasan niya ang hawakan ng pinto na puno ng alikabok at kinakalawang, saka ito dahan-dahang binuksan. Sa loob, isang amoy ng luma at basang kahoy ang sumalubong sa kanila. Ang sahig ay basa mula sa mga tumutulong ulan sa sirang bubong at ang bawat hakbang nila ay nag-iiwan ng tunog ng basang tsinelas. Sa kabila ng dilim, lumitaw ang hugis ng mga sirang kasangkapan. Isang lumang sofa na may punit-punit na upholstery, isang mesa na may nakabaligtad na silya, at isang lumang orasan sa dingding na tumigil na sa pagtiktik. "Parang hindi ito basta iniwan," sabi ni Nina. Pinapansin ang mga gamit na tila naabutan ng biglaang paglikas. "Parang may nangyari dito." Biglang isang tunog ng pagkaluskos ang narinig mula sa itaas. Napahinto si Fredo, ang mga mata niya ay napatingin sa hagdanan na tumuturo sa madilim na ikalawang palapag. "Lumabas na tayo," bulong niya kay Nina, pero hindi siya pinakinggan nito. "Baka daga lang yon," sagot ni Nina, pero kahit siya ay napalingon din sa hagdanan. Habang patuloy silang nag-iikot, napadpad sila sa isang silid na may malaking aparador. Napansin ni Nina ang isang lumang litrato sa ibabaw ng mesa sa tabi ng aparador.
Dahan-dahan niya itong kinuha at ang mukha niya ay biglang nag-iba. "Fredo, tingnan mo to," sabi niya habang pinapakita ang litrato. Nakasalamin ito sa alikabok, pero malinaw na makikita ang imahe ng isang mag-anak. Sa gitna ng larawan ay isang batang babae na kahawig ni Nina. "Parang ikaw anto ah," sabi ni Fredo. Ang boses niya ay puno ng pagdududa. "Pero paano? Hindi naman ito bahay ninyo, di ba?" Bago pa man makasagot si Nina, biglang bumukas ang pinto ng aparador nang wala namang humahawak dito. Pareho silang napaatras, ang mga mata ni Fredo ay halos lumuwa sa takot. "Anong? Anong nangyayari?" Tanong ni Fredo, halos hindi makagalaw. Si Nina naman ay tahimik lang, tila hindi makapaniwala sa nakita. Mula sa loob ng aparador, isang malamig na hangin ang lumabas. Sinundan ng isang mababang bulong na hindi malinaw ang sinasabi. Ang mga ilaw mula sa kanilang flashlight ay biglang kumislap at tila may aninong dumaan sa gilid ng silid. "Fredo, kailangan nating malaman kung ano to," sabi ni Nina, pilit pinapakalma ang sarili. Pero si Fredo ay hawak-hawak na ang braso niya, tila ayaw siyang pakawalan. "Alam mo, Nina," nanginginig na sabi ni Fredo, "hindi ko na gusto to. Pero kung hindi tayo lalabas ngayon, sigurado akong may masamang mangyayari." Sa kabila ng takot, isang bahagi ng isip ni Nina ang nagsasabing hindi pa tapos ang misteryo. Ang bahay na ito, ang litrato at ang presensyang nararamdaman nila, lahat ng ito ay tila may kaugnayan sa isang bagay na mas malaki, mas malalim, at sa sandaling iyon, narinig nila ang isang malakas na kalabog mula sa itaas. Napatingin silang dalawa sa hagdanan, ang kanilang mga puso ay sabay na bumilis ang tibok. Sa gitna ng malalalim na bundok ng baryong San Rafael, naroon ang isang bahay na matagal nang iniwan ng panahon. Madilim ang paligid, basang-basa ng ulan ang lupa, at ang hangin ay puno ng lamig na tila dumidiretso sa buto. Ang bahay na ito'y palaging laman ng mga kwento, mga bulong ng matatanda tungkol sa mga tunog na naririnig tuwing gabi at mga aninong gumagalaw sa mga bintana kahit walang tao sa loob. "Sigurado ka ba dito, Nina?" Tanong ni Fredo habang nakatayo sa harapan ng bahay. Hawak niya ang flashlight na nanginginig sa kanyang kamay. "Mukhang delikado. At saka, sino bang may ideya kung anong meron sa loob?" Ngumiti si Nina, ang kanyang mukha puno ng tapang at kakaibang sigasig. "Kaya nga tayo narito, Fredo. Hindi ba't gusto mong malaman ang katotohanan? Kung totoo na ngang may multo o puro haka-haka lang." Napatingin si Fredo sa bahay. Ang bubong nito'y may mga butas na, at ang kahoy na dingding ay tila nagtataglay ng kasaysayang hindi na kayang burahin. Ang mga bintana ay mistulang mga mata ng isang nilalang na nagmamasid sa kanila. Sa kabila ng kanyang takot, napabuntong hininga si Fredo.
Sige na nga, pero kapag may naramdaman akong kakaiba, lalabas ako agad. Binuksan ni Nina ang pintuan na tumunog ng mahaba at masakit sa tainga. Ang loob ng bahay ay mas madilim pa kaysa sa labas. Ang amoy ng lumang kahoy at basang lupa ay sumalubong sa kanila. Sa bawat hakbang nila, ang sahig ay parang humihinga, umaangat at bumabagsak sa ilalim ng kanilang bigat. Sa kabila ng dilim, napansin nila ang mga lumang kasangkapan na puno ng alikabok at ang mga kurtinang nakalaylay na tila nagkukubli ng mga lihim. "Fredo, naririnig mo ba yon?" Bulong ni Nina habang nakatingin sa isang sulok ng sala. May marahang tunog ng pagkaluskos mula sa itaas, kasabay ng tila mahihinang bulong na hindi nila maunawaan. "Hindi ko lang naririnig, Nina. Nararamdaman ko rin," sagot ni Fredo habang hinahawakan ang kanyang braso, pilit pinipigil ang pagtayo ng kanyang balahibo. "Baka pusa lang yan, o daga." Ngunit bago pa man sila makalapit sa hagdan, napansin ni Nina ang isang lumang litrato sa ibabaw ng mesa. Pinunasan niya ang alikabok gamit ang kanyang kamay at tumambad ang isang imahe ng isang batang babae. Ang mukha ng bata ay pamilyar ngunit hindi niya matukoy kung paano. Sa likod ng litrato, may nakasulat na pangalan. Esperanza. "Fredo, tingnan mo ito," wika ni Nina. "Parang nakita ko na ang batang ito dati." "Baka kamukha lang, Nina," sagot ni Fredo, ngunit kita sa kanyang mukha ang pagkabahala. "O baka naman may gusto na siyang iparating sa atin. Hindi ko gusto ang pakiramdam ng lugar na to." Biglang may malakas na pagkalabog mula sa itaas, na parang may bumagsak na mabigat na bagay. Napaatras si Fredo, hawak ang braso ni Nina. "Ayan na. Sabi ko na nga ba, hindi dapat tayo nandito." Ngunit sa halip na tumigil, hinila ni Nina si Fredo patungo sa hagdan. "Kung aalis tayo ngayon, hindi natin malalaman ang totoo. Kaya mo to, Fredo. Nandito ako." Habang paakyat sila, lalong lumalakas ang malamig na hangin na parang bumabalot sa kanila. Ang bawat hakbang nila'y nagdudulot ng malutong na tunog ng kahoy na parang bibigay anumang sandali. Sa itaas, natagpuan nila ang isang kwarto na bahagyang nakabukas. Sa loob may isang antigong salamin na nakasandal sa dingding. Sa salamin, may aninong gumagalaw, ngunit wala ni isa sa kanila ang gumalaw. "Fredo!" Bulong ni Nina, ang kanyang boses halos hindi marinig dahil sa lakas ng tibok ng kanyang puso. "Hindi ako yan," sagot ni Fredo, ang kanyang mga mata nakatuon sa salamin. Ang anino ay dahan-dahang lumingon, ngunit walang katawan o mukha na makikita. Biglang sumara ang pinto ng kwarto sa likod nila at ang ilaw ng flashlight ni Fredo ay kumikislap-kislap, parang nawawala sa kontrol. Sa gitna ng dilim, isang malamig na boses ang narinig nila.
"Bakit kayo nandito?" Ang tanong na iyon ay hindi lamang nagdala ng takot, kundi rin ng bigat ng isang lihim na hindi nila inaasahang matuklasan.